So, ayun nga guys. So ngayon, magandang hapon po sa inyo. Magpapakain po tayo sa manok natin yan. Ito po sila ngayon. Nag-aabang na guys. Nag-aabang na sila guys sa atin. Napapakain natin yung manok. Oh, ito pala yung farm po natin. Dito pala kami guys mapasok. Para safe yung pagpasok guys. So, ayun mga guys. Ayun po sila guys. Sumusunod mga gutom na sila guys. Gutom na ata guys. Pala yung pinaka-gate guys dito. Dito kami na dumadaan. Ganito lang yung pagbukas namin sa gate. Ito yung pinaka-gate niya lang guys. Kasi mga manok lang naman to guys. So bali meron lang ditong dalawa, yung maliliit lang. Kasi naaway sila guys. Kaya ginawan dito ng net para din lang sila hindi makapasok mga malalaki. Kasi naaway sila guys. Kasi ito, kawawa to guys. Yan, kawawa yan. Nabugbog yan guys. Buti magaling na. Ayan guys, papakain tayo guys. Nga guys, nilagay ko lang dyan yung camera guys. Kasi wala tayong malagyan. Kain tayo ngayon. Mga gutom na sila guys ngayon eh. Kaya kinakailangan natin pakainin sila guys. Tuwing hapon, umaga, ito lang yung ginagawa. Pero minsan sa tanghali kapag hindi busy guys. Yung sa mga maliliit, lalagyan din natin. Ah, para sa kanila guys. Minsan inaway-away sila guys. Hindi ko sila guys pinag-ano. Hindi ko pinaghiwalay-hiwalay ko lang yung pagkain para hindi sila mag-away-away. Katulad nito. Naaway siya, nahabol. Diba? Hiwalay-hiwalay ko lang guys. So yun nga guys, nalagyan na natin ng tubig yung inumin nila para hindi sila uhawin guys. Doon din sa mga maliliit, so maliling inumin nila para hindi din sila uhawin.